Yo, magandang araw. Eh, masyadong malapit sa camera. At ayun po, no. At ilang araw na lang ay talagang patapos na tayo ng project dito kina Nuna. At lahat namang project ay kumbaga, siyempre pag umpisa nandiyan kami. Pagtapos ay talagang mag-aalis kami dahil sa para makahanap naman kami ng panibagong tutulungan, no, na mga pabahay. So sa tinagal-tagal ko nga sa mga pabahay project, halos lahat talaga simula noon hanggang ngayon, pagka ayan, pag umpisa ay medyo naiilang-ilang pa sila, no. Tapos pagka mga ilang araw na, yan na, nagkakapalagayan na ng loob, hanggang sa yun na nga, pagka patapos na talaga ang project ay hindi talaga maiwasan na malungkot, no. Eh kami sanay na kami sa ganun, no. Sila Nuna kasi dito, halos sila-sila din lang naman ang magkasama diyan. At <clears throat> excuse me. At ang kanilang buhay ay eskwelahan, school, pag-aaral, pagtitinda, pagre-repack ng mga paminta at iba pa. So doon lang umiikot ang kanilang buhay, no. So yun nga, nung dumating kami, ayan ay medyo nagkaroon ng ingay dito sa kanilang tahanan. At natural malulungkot talaga sila. Pero ay kami at ang buong team ay nagpapasalamat, no, sa pag-aasikaso nila sa amin, no, sa siyempre yung pagmamahal na rin, no, bilang mga kaibigan, dahil sa kumbaga ay sila nag-aasikaso ng tubig namin, pagkain, merienda at iba pa. At minsan pagka yung naiinom kami, ayan, kusa na sila naglalagay ng tubig, naglalagay ng yelo, hindi na namin kailangan sabihan. Pagpunta namin sa umaga ay meron ng kape, ayan, may almusal na. So salamat at na-appreciate din namin yung mga ginagawa nyo. At kung babalik tanaw po tayo, yung unang vlog natin kina Badet ay doon sa may palayan, at doon nila nakwento na yun na nga, ay wala na silang mga magulang, ulila na sila. At mapalad nga lang sila dahil sa meron sa kanilang nag-ampon, no. Pero kung tutuusin ay wala na rin talaga silang mga magulang, wala na rin talaga silang mga magulang at sila na rin yung mapalad nga lang at meron sa kanilang nag-aalaga. At nung pumunta kami dito sa kanilang tindahan ng nag-ampon sa kanila, ay akala ko noon ay Kasi di naman ako pumasok hanggang likod eh. Akala ko noon ay buo yung kanilang tahanan. Hanggang sa pumunta siya doon kina Rica 2, di ba noon pumunta sila Badit doon at sinabi nila na, "Kuya Noli, ganyan din ang aming kusina." Sabi ko, sige, isang araw titingnan namin at kung ano ang magagawa. Tapos pray agad ako noon nung ma-vlog ko na dahil nga natatabunan lang naman talaga siya ng trapal. At pray ako noon sana ay abutin din ng pabahay project. At ayun, talagang sobrang lakas lang ng loob ko. Nung mag-start kami dyan ay nasa 20 mil yata yung pondo, no? At kung babalikan po natin yung vlog na yun, na yung first time lang makita yung kusina, at napakalayo na po sa itsura ngayon ng kanilang kusina na may kwarto sa taas. At very, very elegant po itong project natin kina Badit. Kung ano nga, napakasulid ng pabahay na ito dahil sa puro ito bakal, no? Puro bakal, walang kahoy na ginamit. Mayroong plywood, pero karamihan ano, bakal talaga. Doon kasi sa Balatan, mahal yung ano, mahal yung mga tubular, yung bakal doon mahal. Eh hindi naman makaano sila Miss Hardware, ayaw din naman mag-deliver nila doon, no? Siguro kung mura din lang yung mga tubular doon, ay gagawin na rin natin tubular yung mga pamatungan ng yero, no? At salamat po tayo at merong panibagong pamilya na atin naman naalalayan at mayroon ng privacy yung magkapatid at hindi na sila mahihirapan sa pagtulog dahil magiging komportable na sila. At doon po sa mga comment na bakit daw walang bintana sa harapan. Kasi po, yung kantuhan na yun na may balcony, doon sila gagawa ng maliit na kusina. Kaya ang bintana doon sa kabila. At yun naman po yung CR nila, bakit hindi na namin pinalitadahan? Dahil daw po ay ililipat nila yun sa future, doon sa ilalim ng hagdan. So masasayang din lang yung ano, masasayang lang yung materialis, yung pera pagka pinalitadahan namin yun tapos gigibain. So yun po yun po ang mga rason doon. At muli ay gusto ko po kayong pasalamatan lahat ng mga sumuporta, no, sa project na ito. Lahat po kayo, yung mga nagbigay din ng para sa pagkain. Salamat po. All my viewers, all my sponsor, ayan. At iisa-isahin ko po kayo pagka magawa na ako ng financial report. Ayun mga kanoli, ako ay tuwing nagkakaroon ng project at hindi naman talaga maiiwasan na Paano ko pinapasunod-sunod yung hindi kapusin ng pondo. Minsan totally eh wala na talaga akong hawak, no? So kapit lang talaga, at minsan nangangalatian pa lang ay wala ng pondo, no? At sabi ko, paano ito matatapos, no? Dumarating po yung point na hindi po ganun kadali ang makapagpagawa agad ng isang bahay kasi ano talaga siya, umaabot po talaga sa punto na mag-iisip ako na paano to madudugtungan, ayan, paano matatapos ito. So napaka-bless lang talaga dahil sa ang lahat ng project ay maraming naniniwala at maraming tumutulong. Kaya sobra akong nagpapasalamat sa inyo, sa lahat ng mga naniniwala kay Kuya Noli Vlog, to all my sponsor, no, na matagal ko nang kasama, no, sa mga pabahay project, ay marami na po kayong napatunayan. Kung hindi po dahil sa inyo ay hindi naman namin or ako, hindi ko naman kayang gawin to. Siyempre salamat sa Team Pahuway. Ayan, maraming maraming salamat. At siguro ay abangan nyo na lang po. Sabi ko nga noong sa isang vlog, ang talagang target ko sana next project ay yung sa pinsan ko. So tingnan ko kung ano ang magagawang paraan at kung mayroon silang maganda-gandang lupa na mapagtatayuan. Kung alanganin ay mahirap po kasing gumastos doon ng malaki. Ang mga pabahay natin ay umaabot ng 100,000 pataas, no? So tingnan natin kung ano ang mas mainam na gawin para doon sa kanilang tahanan, no? So for the meantime, gusto ko po kayong pasalamatan lahat. So walang sawang pasasalamat sa inyong lahat, mga kanoli. Magsama-sama po tayo muli sa marami pang project at marami pang incoming project, marami pang mabablog, no? Looking forward po tayo sa mga darating na araw. Salamat po muli sa inyong lahat at parati po kayong mag-iingat. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.